Bakit dapat hangarin ng tao ang katotohanan? Ang pangunahing dahilan ay na kung titingnan ito mula sa perspektiba ng Diyos, ang paghahangad sa katotohanan ay nauugnay sa Kanyang pamamahala, sa Kanyang mga ekspektasyon sa sangkatauhan, at sa mga inaasam na inilagak niya sa sangkatauhan. Ito ay isang bahagi ng plano ng pamamahala ng Diyos. Kahit sino ka man at gaano ka man katagal nang nananampalataya sa Diyos, kung hindi mo hinahangad o minamahal ang katotohanan, sa huli ay hindi maiiwasan na magiging puntirya ka ng pagtitiwalag. Napakalinaw nito.